Hello guys, yan. Samahan niyo naman ako magluto ng uh, tahong. Yan. Iano lang natin yan, yung pang sinuom yan. Dumating kasi yung aking kapatid, may binili siyang yan at saka yung ano, alimasag ata yun. Niluto ko muna yung alimasag at i-half cook lang ba. Ilalagay sa ref. Para pag nagluto ng sitaw at kalabasa may gata, ilalagay natin yun. So ayan, susuom natin yan. Sinuom na tahong. So ayan, niluto ko muna siya. Then palalamigin ko. Ilalagay ko siya sa ref. Kasi wala ko naman, hindi ako marunong kumain yan eh. <laughs> Alam ko lang dito yung puti at saka sipit. Sipit, yan. Igisa naman muna natin ang tahong na sinuom. Mm-hmm. Yan. Itong luya na ito, yung maliliit kaya ang hirap balatan. Ganyan siya, yung Tagalog, yung galing talaga sa ano. Yan, kaya may, may, may konti-konti yan siya, ang hirap balatan yan. Pero nilinis ko na yan. Yan. Yan, sibuyas, bawang, luya, then tahong. Ayan, gisa-gisa muna tayo ng luya, bawang, and sibuyas. Ayan. Labas lang natin yung amoy-amoy niya or aroma daw kung tawagin. Yan. Shala aroma. Aroma. Ayan. So, ayan. Ayan, ayan. Ito, ayan. Ayan, pwede na yan. Yung mga puti, no? Yung mga egg yan. Ayan. Ayan, luto na yan. Nagbukahan na. Bilis lang pala maluto nito, no? Ayan. May ulam na kami hanggang mamayang gabi. Ayan. Parang mga egg ko, no? Hmm. Ayan. Hmm. Thank you, Mama Repe ng Germany, Pamilya na Yupak, salamat sa support and Premier. Salamat, salamat po. Bye-bye po. Ayan, ito na ang aming ulam.